Coach Sherwin mahihirapan sa kanyang first six. Sino nga ba ang dapat mag-give way? Alyssa Valdez o Jema Galanza? Good day, Ka-Trending. This is Rhanzel Pamanano, the voice artist of this channel. Pero bago natin yan pag-usapan ay pinapakilala namin sa iyo si one x bet Ka-Trending, ang number one sports betting site sa buong mundo. Kahit anong sports events ay pwedeng pwede mong salihan. The best part is, it's safe and legit. Bagay ito sa mga taong adik sa volleyball gaya natin. How to register? Hindi ka pagpapawisan dito, Ka-Trending. Just click the link in our pinned comment below. Go to your browser, then simply register using our code one X volleyball to get up to seven thousand pesos bonus sa una mong deposit. From there, pwede mo nang isearch ang favorite volleyball tournaments mo at mag-enjoy. Bet responsibly! Unti-unti nang nag-e-ensayo ang mga club teams na lalahok sa paparating na P V L Reinforced Conference. Halos lahat ng club teams ay abala na sa kani-kanilang recruitments ng mga imports na magpapalakas palalo sa kanilang koponan. Ngunit ang isa sa pinag-uusapan ngayon ay ang koponan ng Creamline Cool Smashers. Spotted nga si Yeliz Basa sa training ng Creamline na mukhang siya na nga ang itinatagong alas ni Coach Sherwin Meneses. Ang Turkish volleyball player na ito ay naglalaro bilang opposite at open spiker. Si Basa ay isang veterana na sa larangan ng volleyball kaya't paniguradong makakatulong siya upang makamit ng Creamline ang kanilang Grand Slam sa P V L. Wala pa mang kumpirmasyon sa management ng Creamline kung si Yeliz Basa na nga ang kanilang magiging import sa darating na P V L. Malaking diskusyon naman na naging tampulan ng karamihan kung sino nga ba ang mawawala sa first six ni Coach Sherwin kung sakaling makumpirma na si Basa na nga ang kanilang magiging import. Paniguradong magiging open hitter siya sa kupunan sapagkat nakalaan kay Tots Carlos ang opposite position. Kung sakasakali ay isa kay Jema Galanza at Alyssa Valdez ang mababangko sa Reinforced Conference. Sino nga ba sa kanila ang pwedeng makadiagonal ni Basa? Ating alamin. Sa mga naging taon ay kitang-kita ang naging improvement ni Jema Galanza bilang open spiker ng kupunan, lalo pat pinatunayan niya na siya ay small but terrible. Noong nakaraang Asian Volleyball Confederation at ASEAN Grand Prix ay lalo pang lumabas ang galing ni Maring Jema. Kaya't kung siya ang magiging open spiker ng kupunan ay tiyak na magkakaroon ng matinding puwersa sa opensa ang Cool Smashers.
Sa kabilang banda naman ay si Alyssa Valdez. Kailangan bang questionin si Phenom Alyssa Valdez? Sa napakahabang panahon ay siya na ang inaasahan at kinakapitan ng kanyang kupunan. Marami man ang mga taong nagdududa sa kanyang kakayahan, ay hindi pa rin maikakaila na siya pa rin ang isa sa pinakamagaling na volleyball player sa bansa. Maaasahan ng team ang kanyang leadership na daladala sa court at ang kanyang mga placement shots. Kung siya ang magiging open spiker ng kupunan ay paniguradong magiging mas mataas ang moral ng Creamline dahil iba pa din ang may isang Alyssa Valdez. Kung ang pag-uusapan naman ay ang kanilang floor defense ay wala na siguro tayong masasabi dahil knowing them ay talaga namang hasang-hasa na nila ang kanilang defensive skills. Tiyak na magiging mahirap ito kay Coach Sherwin kung sino nga ba sa kanyang mga players ang kanyang pipiliin na ipasok sa kanyang first six lalo pat walang tulak kabigin sa kanyang kupunan. Hindi pa man naglalabas ng final lineup ang Cool Smashers, ngunit alam mo na agad na isang malakas na team ng Creamline ang masasaksihan sa darating na P V L. Abangan natin ang kanilang magiging update sa pagsabak nila sa P V L Reinforced Conference. Ikaw ka-trending! Sino sa palagay mo ang dapat piliin ni Coach Sherwin na isama sa kanyang first six? Si Jema Galanza ba o si Alyssa Valdez? I-comment mo na yan! So that's it for today's video, ka-trending. Don't forget to subscribe at hampasin ang notification bell para lagi kang updated sa latest ganap ng women's volleyball sa Pilipinas. Thank you for watching. Bye for now!